Kahapon po, nagpalabas na rin ang uh, P D E A ng statement doon base doon sa sinabi ng uh, dating Pangulong uh, Duterte na inakusahan ng uh, Pangulo na nasa watchlist daw ang uh, si P B B M. Pero sa statement na ipinalabas nga po ng inyong ahensya, eh, wala naman daw po simula nung uh, itinatag ang inyong ahensya noong two thousand two. Is this correct? Pakipaliwanag nga po, uh, Director Carreon, sir.
Yes, sir. Totoo po yan. At uh, uh, checking po sa ating records, magmula po na naitatag ang ating ahensya noong July thirty, two thousand two, sir, kung saan pagkatapos po noon ay nabuo yung tinawag nating National Drug Information System o N D I S, na siya rin po ang uh, intelligence database po ng lahat ng mga personalidad na napaulat pong uh, may uh, pagkasangkot sa illegal na droga.
Mm-hmm.
And uh, ito po ay uh, with inputs, of course, from the counterparts in both law enforcement and the intelligence uh, agencies po, sir.
Mm.
At uh, sa ilalim ng ating mandato under R A nine one six five or the Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two, uh, regular din pong pinangungunahan ng P D E A ang pag-update po ng N D I S na ito uh, through intelligence work, uh, kasama po ang iba, iba nating mga kasamahan sa law enforcement community.
Mm-hmm.
Uh, mula po sa uh, pagkakatag ng ating ahensya at ng N D I S, wala, ri-, wala po rito ang pangalan ni uh, Pangulong uh, Ferdinand Romualdez Marcos Junior, sir.